Everyone. Good morning, good morning. Okay, ngayon guys, dito tayo sa farm ng aking kaibigan ulit. Titingin tayo ng kanyang farm na itinanim na sili, guys. Dito po ngayon to sa Malaysia. Ayan. Napakaganda ng kanyang pagtatanim. Ang tataba ng kanyang sili. Ayan guys, kung nakikita nyo po. Ganito po yung pagtanim dito sa Malaysia. May plastic po yan siya talaga. Ayan. Mga kaibigan kong Indonesian. Mga Indonesian po yung nagtatanim nito. Kaya kung mapagmamasdan nyo, ang ganda po talaga ng bunga. Ayan. Ang lalaki. Ang tataba, ang lalaki ng mga puno. Ayan guys. Napakasimple lang yung kanyang itinanim pero ang laki po talaga nito ng ambag sa kanya. Kasi kada 3 days, 3 days harvest siya guys. May 1,000 RM siya. So kung dyan sa atin, sa loob lang ng 3 days may 13,000 siya guys. May 13,000. Sana magkakaroon din tayo nito pag uwi natin sa ating probinsya sa Palawan. Yan guys. Balak ko rin magtanim ng ganito. Ayan, napakaganda ng kanyang sili. Ang ating mapagmamasdan. Sobrang ganda ng arrangement. Hanggang doon po yan guys ha. Napakalawak din po nito. Paano lang guys kung ganito yung, kung meron tayo ganito sa ano, sa ating probinsya. Di pira-pira po tayo. Kakaroon po tayo ng pera nito guys. Ang ganda. Ayan, ang ganda ng bunga nito. Ayan. Wow. Napakataba po ng kanyang mga pananim. Ang hahaba ng sili. Napakamahal po nito dito sa Malaysia guys. Nasa 35 RM po ang per kilo nito. Kung dyan nasa 500 din po sa atin.
500 per kilo. O ang pera sa Pilipinas, equivalent po natin ng piso. Ayan. Napakasimple lang po ng kanyang mga pananim pero napakaganda po nito. Ang ganda talaga. Sobrang ganda ng pagkatanim. Ayan po kung nakikita natin, saganang sagana po talaga siya. Ito po oh. Ayan, may guide po siya na biniyak na bamboo para po siguro maging matibay. At saka ang sili po nito guys, ang kagandahan nito ay nasa ang lalaki ng puno guys oh. Ang kagandahan ng sili na to, sa loob ng 10 months guys, pwede nyo pang maibenta siya, ma-harvest siya. Kasi walang tigil na pagbunga yung sili. Kaya napakamahal po nito. Ayan. Hindi ko po alam kung sili sa Pilipinas ay mahal din tulad din dito sa Malaysia. Ayan guys, nakikita nyo ito. Wow, ang ganda ng kanyang bunga. Kaya minsan nakakainggit din guys yung ganito. Yung na-inspire tayong magtanim <coughs> dahil sa, ayun na nga, sa simpleng pamumuhay, buhay probinsya po talaga dito sa kanyang farm. Pero kung pagmamasdan po natin, sobrang napakaganda ng kanyang mga pananim. Ayan po siya guys. Mayroon din pong mabababa pa na bagong tanim po dito. Yung linya po na to parang bagong tanim lang guys. Pero pagmamasdan po natin, atin po titingnan. Ayan, napakalaki ito yung una niyang itinanim guys. Ito nasa 8 months old na ng puno na to. Ayan. Pero napakaganda pa rin ng kanyang mga bunga. Ayan guys. Napakaganda ng kanyang bunga.
Sobrang ganda, no? Sana sa atin next time sa Pilipinas talagang magkakaroon tayo ng ganito. May garden. Kasi isa ito sa mga pangarap ko guys sa atin. Pag ako nakauwi sa Pilipinas, gusto ko may pananim din. Tulad ng talong, yung ampalaya, sili, at saka tomato guys. Ayan. Pero kasi ako talagang gusto ko magtanim-tanim nito. Ayan ang mga pagmamasdan po natin. Sobrang napakaganda ng kanyang mga bunga. Wow. O, di ba? Ito, simpleng paraan po ng pamumuhay pero napakadami ng kanyang ibinibigay na biyaya galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan. Parang kung titingnan ko po ang kanyang dahon nito, parang galing po silang nag-spray ng pang-uod nito. Ayan, pang-uod to guys. Dahil may puti-puti pa siya. Bagong spray lang to guys. Eh, mamimili sana tayo para ipang-ulam lang sa bahay. Ito. Pwedeng pwede sa paksiw. Pwedeng pwede rin sa tulad ng nilagang baka. Yun, tinolang baka. Pwedeng pwede rin sa sinigang. Sa sinigang na isda, tinolang baka, pwedeng pwede. Napakaganda. Okay guys. Hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood.